Babae nga ba ang totoong dahilan ng hiwalayan nina Gerald Anderson at Julia Barretto? Netizens can't stop talking, lalo na't may bagong pangalan na nadadawit at mas nakakagulat pa ang mga revelasyon mula mismo sa pamilya ni Julia. Mainit na usap-usapan ngayon sa showbiz world ang biglaang pananahimik ni Julia Barretto matapos kumalat ang balitang hiwalay na sila ni Gerald Anderson. Limang taon silang magkasama, kaya't ikinagulat ng marami ang biglaang pagbabago sa kanilang relasyon. Ayon kay Ogie Diaz, mismong si Julia raw ang nagsabi na ayaw na niyang makita si Gerald. Pero ano nga ba ang totoong dahilan ng kanilang paglalabuan? At sino itong babaeng paulit-ulit na inuugnay kay Gerald? Hindi pa yan ang pinaka-shocking part. Habang dumarami ang haka-haka, isang pangalan ang palaging lumulutang, isang kilalang personalidad sa mundo ng sports. Ayon sa mga kumakalat na usap-usapan, madalas na nakikitang magkasama si Gerald at ang naturang atleta, dahilan para mas lumakas ang bulong-bulungan. Kaya't nang magsalita si Claudine Barretto, tiyahin ni Julia, lalo lang nag-init ang usapan. Sa panayam ni Ogie Diaz, inamin niyang hindi na siya nanonood ng Premier Volleyball League, kahit isa siyang volleyball fan. Nang tanungin kung bakit, simple lang ang sagot niya. Hindi ko lang siya gusto. Pwede naman yon, di ba? At nang usisain pa tungkol sa issue kina Gerald at atleta, mabilis ang sagot ni Claudine. Secret. Kayo ba? Sa tingin nyo, kapag ang tiyahin mismo ay nagbigay ng ganitong clue, dapat ba natin itong seryosohin? I-comment nyo ang opinion nyo sa baba. Gusto naming malaman kung saan kayo panig. Pero teka, hindi pa doon nagtatapos ang kwento. Dahil sa bandang huli, isang pangalan ang tuluyang lumabas. Walang iba kundi si Vanie Gandler, star player ng Cignal H D Spikers. Kahit ilang ulit na niyang iginiit na magkaibigan lamang sila ni Gerald, hindi maitatangging mas lalong naging sentro ng intriga ang kanyang pangalan. Maraming netizens ang nagtanong kung simpleng pagkakaibigan lang, bakit tila masyadong malapit ang dalawa? Sa ngayon, wala pa ring malinaw na kumpirmasyon mula kina Gerald, Julia at Vanie. Pero malinaw na hindi biro ang pinagdadaanan ng magkarelasyon. Para sa mga fans, masakit makita na ang isang love story na limang taon din nilang sinubaybayan ay nauwi lang sa intriga at espekulasyon. Ano sa tingin nyo? Totoo bang third party ang dahilan ng hiwalayan? O baka may mas malalim na rason na hindi pa natin alam? I-share nyo ang thoughts nyo sa comments at huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-subscribe para updated sa mga susunod na chika at i-hit ang notification bell para hindi kayo mahuli sa mga bagong balita sa showbiz.
Si Vanie Gandler, kung nanonood ka ng volleyball, nanonood din si Gerald ng volleyball.
Nanonood ako ng volleyball. Ay, hindi pa kami nag-abot.
Na-link si Gerald o na-chismis kay Vanie Gandler ng Cignal H D Spiker.
Hmm.
Magkaibigan naman daw talaga si Gerald at si Vanie.
Hindi yan ang kwento sa akin ng mga ano, babies ko sa volleyball.
Anong kwento sa'yo?
Secret.